Isang cheese. Ayan. So magandang araw sa inyo mga idol. Ali mga idol, andito ngayon ako sa Barangay Bangad, Milagros, Masbate. So nag-aantay ako dito kila tatay kasi naglaot sila. So bali yung nasabi ko pala sa inyo na trap na nakakahuli ng mga iba't ibang klase ng isda. Yung sinasabi ko malabanos, pugita. So yun, ito nga pala yung trap na ginagamit nila mga idol. So papakita ko to. Tsaka nga pala dito na sila tatay. Naabangan ko sila para makita nyo kung ano talaga yung mga nahuhuli nila. So andyan na din sila, antayin na lang natin. So stay tuned lang. Ito mga idol yung trap nila oh. Ayan. Ayan na sila. Ito yung trap nila oh. So bobo trap pala yung trap nila oh. Pangal tawagin dito. So dito pumapasok yung mga isda o kahit ano, yung mga pugita. Tapos hindi na sila makakalabas. Bale pain, di ko alam na anong paon nyo de? Turay. So bale turay daw yung pain mga idol. Bale sa Cebuano yung tuloy. Tuloy, yan. Tuloy. Ito yung trap. So makita natin, nandiyan na sila, makita natin kung ano yung mga mahuli nila dito. So shoutout na lang kay tatay. Ano pangalan tatay? Oh, shoutout kay Tatay Tongtong. So ito pala mga idol yung nila, oh, ginagawa nila. Ito yung mga bagong trap na tapangan. O bobo trap pa din. Ayan oh, madami oh. Ayan. So ayan pa. So bali mga idol, yung pamumuhay dito halos yung pangingisda. Pangingisda yung hanap buhay dito ng mga tao. So, kita nyo naman yan, dalampasigan na agad. Ayan. So, andyan na sila. Makita natin kung ano yung mga huli nila ngayon. So siya nga pala mga idol, kung bago lang sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot na rin ang notification bell para updated ka sa susunod pa nating mga video. So yun, antayin lang natin sila na dumating. Abangan natin kung ano yung mga huli nila ngayon. So gusto ko sanang sumama sa laot. Problema, nagtatrabaho kami dito. So, hindi tayo makasama.
Ayan. Ayan mga trap oh. Bali 500 piraso nito. Uy, 500 piraso nito. Isipin nyo lang gaano kadami din. So makita natin kung gaano karami yung huli nila. Mga idol, oh, ito nga pala mga kasama ko. No, natutulog lang. Makakuan kasi dito. Kuan yung hangin. Ayan na sila. Ayan mga idol, oh, yung huli nila. Isang cheese. Isang cheese. Ayan pa, meron pa. Oh. Mga alimasag. Yes, yes. Ayan. Ayos. Ayan pala.
Sabi ko.
Ang isda. Ito ba? Ayan. Ayan mga idol, saring-sura. Ito mga idol, oh, ito yung sinasabi ko sa inyo. Pati ito nahuli. Pitik-pitik. Tawagin dito yung sea mantis. Ayan. Nahuli pa din yan sa panggal. Tapos itong mga, ito. Ayan. Tapos ito. Ito naman mga idol, ibang klase dito. May meaning krusan, no? Ito, no? Krusan. Lumalaki to mga idol. Nagasubra nagakilo man ino.
Oo. Gadago.
Bali, lumalaki ito mga idol, umabot to ng 1 kilo. Mga ganito. Ito pa oh. <clears throat> Bugita. Yan. Huli pa din to sa panggal.
Tawagan na sil si ate mo Ningning sil. Gipungal, way ka na crocs niya ate.
Ah, ito pala.
Pwede naman ako.
Ito yung mga good.
Ambot sini nga bata ah.
Yung mga alimasag.
Kapoy mag-inugtas.
Ayan. Urag ko lagod niya na nakuan ho. Ini naninis ito.
Sawa. Way, depende.
Walang kuan ngayon mga idol, walang nahuling malabanos. O ubod tawagin dito.
Ubod, sibod.
Waran ubod sugad.
Oh, buhay pa mga idol, oh. Buhay pa. Pugita. Uy.
Uy, angkol-angkol ka niyan.
Nano?
Napakuha ko sa imong crocs mo kung di mo binili.
<laughs> Buhay pa oh.
Angkol.
Tawagan si ate mo.
Ito, sea mantis.
Butang ko na isda to.
Kurang magtuling si Lonlin.
Hugasan pa yun. Hugasan niya to.
Walang huli silang malabanos ngayon, walang malabanos.
Gago gida. Ulo pa na?
Pati ko ano. Oh.
Hindi basayan.
Saya, huli pa.
Eh, suma siya ng ambo.
<laughs> Sa iyo muna.
May buko-buko.
Yung muna. Yung kabilog.
Oh, amo pa niya? Ano? Ayan pa mga idol.
Buko-buko.
Oh, may kuwan pa. Oh. Buko-buko daw, buko-buko. Ayan. Ibang klaseng kuan din.
Buko-buko.
Oh, ada pa. Ito pa. Buko-buko.
Yan. Marcel.
Mayumok na siya.
Ito yung mga nahuli nila lahat.
Ito daw matugas pa itong tabugok. Inang buko-buko mayumok ko. Oh, Rex! Ay, abaw Rex ko pa. Ay, abaw. Dunot ko ganyan sa ako niyan. Nakagka sa
Talaga doble ka niyan.
Gamay lang ko nakasagnaw. Amuli ini. Bale, ito lang yung nahuling alimasag mga idol. Oh. Kaunti lang. Alimasag. Now ni pag ko ano reject na pag nautod.
Mara, tabay na.
Pag mayumok malambot.
Ay, pag mayumok.
Ito mga idol, pag nakakahuli nito ng malalaki.
Oo, yan para lang sa
Krusan tawagin to, krusan. Umabot to ng 1 kilo o higit pa.
dalang.
Wala na sura ta buko-buko.
Ito, sea mantis. Mga idol, ito.
Pero
Mga isda, malalaki. Ayan.
dili doon man ni kanapin sa na lang.
<laughs> Sige, magaling.
Sabihin mo na lang kay amo man lang mato ng lagaw, kiluhon niya na lang.
Ayan. Lagaw ini, no? Ito, lagaw. Lagaw.
Mama?
Ano, kuha na, gunggong? Gunggong.
Kuha na ako ang kay Bongbong kasag.
Dali na.
Wow.
Ito. Tagsin ini, kilo. Bali mga idol, pampala to. Isang kilo nito 100. Ito. Tapos itong kasag, pirang kilo sa ito te.
250. 250.
So bali yung alimasag pala nasa 250. 250 yung kilo. So ito 100 ng kilo nito.
4 mo. Oh,
Amo man eh, pati arog eh. Shin man eh.
150 na.
150 pag ganito yung natawag eh. Nan pangalan sa nito eh? Lagaw.
Lagaw.
Lagaw. Bali 150 yung kilo. So ito 100. Tapos yung alimasag 250 no. 250 sa alimasag. So ano, shout out kay tatay. Siya yung magkukuha ng pangal. Ayan.
Nagkape ka na?
Mga idol, yun lang yung huli nila. So hanggang dito lang muna yung video natin. So kung bago lang sa channel to, huwag mong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot din ng notification bell para updated ka sa susunod pa nating mga video. So ayan, tulog pa rin sila. Oh.